Yan. Yan, dito muna, naano po ta diri sa Diwata, Pasay. Update tayo dito mga kaibigan. Andyan sa opisina niya si Madam Diwata.
Ingat mo ya. Saan ba sila?
Init. Malukot. Ayan, live na live. Update kay Diwata Pasay. Ito ko. Ayan yung chicken. Crispy. Ayan. Ayos.
Hi guys!
Sure lang, ayos. <laughs> Ayan. Yan, ang daming kumakain, no? Dito sa Sir Vincent, ang masipag na vlogger. Alam, binidyo lang kita. Busy ka. Natulog ako kaya ngayon lang ako. Vlog muna tayo.
Hi. Grabe akong ubo. Ubo ako. And walang nagpa-park ngayon kasi Lunes. Kami dito, alas tres ng hapon. Kaway dito. <laughs> Tago. <laughs> Ayan yung update natin dito kay Diwata. Hi. Kamusta? Sir.
Nakaon, nakaon.
Oh, kaon siya. Saan pa kayo galing, sir?
Bulacan.
Ha?
Bulacan.
Bulacan?
Luzon, Luzon.
Shout out dito, sir.
Galing ng Luzon.
Nakapapicture ka na kay ano? Madam Diwata. Kanina? Ay, hindi.
Ay, wala. Kararating lang namin eh. Wala eh.
Ah, lumabas daw kanina eh. Pumasok na ulit.
Pero ko sana eh. Kababayan ko yun eh.
Ah, taga Samar din.
Ay.
Shout out, sir. Ha? Lily Barro.
Watch nyo to, sir, ha.
Pasyal lang, pasyal.
Yan, galing pa Bulacan sila, sir. At talagang dinayo nila to. To pinsan ni Diwata. <laughs>
Sa ano, meron din siya ano.
Ah?
Sa Commonwealth meron ba siya? Sa, saan ba doon?
Oh, Q C. Visayas Avenue. Sa may Shell.
Sa may ano,
Kasi pag ano ba, galing ako dito, to, galing ako sa
shout out daw.
shout out. Pag ano sir, ano sir, galing ka sa South, ay dito sa ano, baba ka sa Quezon Avenue, sakay ng Bisa,
May Commonwealth, Visayas Avenue.
baba ka sa Quezon Avenue, sakay ka doon ng Visayas Avenue.
Hello, shout out sa shout out sa Saudi G R P Company, mga G R P
Ay, sakay ka ng pa-circle, tapos sa circle may sakayan na Visayas Avenue.
Pa-North, pa-North.
Sabihin mo lang ano, sa Shell.
Boys ng Saudi, Jubail, Alapora.
Sa, sa Shell, sakay ka tricycle, papasok.
Shit.
Sadyain.
Ah, dali lang. Hahanapin.
Sir, ulitin mo, sir.
Hello, shout out ako.
Ano, shout out ka.
Shout out ko yung mga
Hindi yata narinig eh, kasi salita ako eh.
Shout out sa mga taga-Samar dyan.
Ah, yan mga gal.
shout out sa Jubail, G R P Company, G R P Boys.
Ah, D R P.
Balik na ako.
Ayan sila, sir.